Nagsisimula ang pelikula sa Buffalo, New York kung saan nakilala natin ang isang lalaking nagngangalang Henry na nagtatrabaho sa toll booth at namumuhay ng isang nakababagot at paulit-ulit na buhay. Isang umaga, pagkatapos matapos ang kanyang night shift, umuuwi siya para mag-agahan kasama ang kanyang asawa na si Debbie. Habang nag-uusap sila, binanggit ni Debbie na gusto niyang magkaroon ng anak, ngunit tila nag-aatubili si Henry sa ideya. Nalulungkot si Debbie dahil dito at tinanong siya kung mahal pa ba siya nito. Kahit sinabi ni Henry na oo, iba naman ang sinasabi ng ekspresyon niya. Gayunpaman, naputol ang kanilang pag-uusap nang may kumatok sa pinto, at si Eddie pala iyon, kaibigan ni Henry. Kasama niya si Joe, na sumusuka ng sobra sa harap ng bakuran. Dinala nila si Joe sa loob, at si Debbie, na isang nurse, ang nag-asikaso sa kanya. Sinabi naman ni Eddie kay Henry na papunta sana sila para mag-baseball pero dahil may sakit si Joe, hindi na siya makakasali. Inimbitahan niya si Henry na sumama, at kahit nag-aatubili si Henry noong una, pumayag din siya. Pero hindi nagtagal, dumating sila sa harap ng Buffalo Bank, kung saan sinabi ni na Eddie at ng kasama niya na magwi-withdraw lang sila ng pera sa A T M. Ngunit ang totoo, mga magnanakaw pala sila, dahil nagsuot sila ng maskara at pumasok sa bangko na may dalang mga baril. Naiwan si Henry sa sasakyan at agad niyang napagtanto na ninakaw at pinaandar pala ang sasakyan sa pamamagitan ng pagtamper sa mga cable. Ilang sandali lang, tumunog ang security alarm at tumakbo sina Eddie at ang kasama niya palayo sa bangko. Napansin naman ng security guard na si Frank na suot ni Henry ang parehong jersey na suot ng mga magnanakaw at agad niya itong pinigilan. Sa istasyon ng pulis, napagtanto ng mga pulis na hindi naman talaga si Henry ang magnanakaw at tinanong nila siya kung sino ang mga kaibigan niya, pero tumanggi siyang magsabi. Dahil dito, nasentensyahan ang kawawang lalaki ng tatlong taon sa kulungan para sa krimen na hindi niya ginawa. Pagdating niya doon, nakilala niya ang kanyang cellmate na si Max, isang dating bilanggo. Tinanong ni Max kung bakit siya nakulong, at ipinaliwanag ni Henry na nakulong siya dahil sa bank robbery, ngunit nilinaw niyang napagbintangan lang siya. Naging magkaibigan ang dalawa, at tila isang matalinong tao si Max na nagsabi kay Henry na ang totoong krimen ay ang hindi pagtupad sa sariling mga pangarap. Sinabi niya na ang lahat ng preso roon ay minsang nagkaroon ng malalaking pangarap, ngunit may nangyaring mali sa kanilang buhay na nagdala sa kanila sa kulungang ito. Tinanong niya si Henry kung ano ang mga pangarap nito, ngunit nakakagulat na inamin ni Henry na wala siyang kahit ano. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa anim na buwan ang lumipas nang dalawin ni Debbie si Henry sa kulungan, at nakakagulat, inamin niyang may iba na siyang minamahal. Kakaiba, hindi man lang mukhang nasaktan si Henry at sa halip ay binigyan pa niya ng mabuting hangarin si Debbie sa buhay.
Sumunod, tumalon ang kwento sa isang taon pagkatapos kung saan nakikitang nakikipagkwentuhan si Henry kina Max at iba pang mga preso. Ibinunyag ni Max na tuwing may parole review siya, sinasabi niya sa opisyal na kapag pinalaya siya, papasukin niya ang bahay nito, papatayin ang aso, susunugin ang bahay, at puputulan ang dila ng lahat ng humihinga. Ginagawa niya ito dahil ayaw talaga niyang makalaya at tinanggap na niyang ang kulungan ang tunay niyang tahanan. Maya-maya, tinanong ni Henry si Max kung ano ang pangarap nito, at sagot ng matanda na nabubuhay na siya sa pangarap niya, ang manatili sa kulungan. Ilang sandali pa, oras na para sa parole review ni Henry, at mukhang ayaw niya ring lumaya. Gayunman, hinimok siya ni Max na magpakabait at umasa na hindi na sila magkikita muli. Pagkatapos nito, ipinagkaloob kay Henry ang parole at nakalaya siya ng mas maaga. Umuwi siya, at laking gulat niyang malaman na magkasintahan na sina Debbie at Joe, at buntis pa si Debbie. Habang kinukuha niya ang mga gamit niya, lumapit si Joe para bigyan siya ng trabaho, ngunit nalaman niyang isang pyramid scheme pala ito, kaya tumanggi si Henry. Nagpasalamat si Joe dahil hindi ibinigay ni Henry ang pangalan niya sa pulis, ngunit sagot ni Henry na hindi niya nga alam ang pangalan nito. Kinagabihan, napanood ni Henry sa T V ang isang commercial ng isang babae na nagpo-promote ng city lottery na tinatawag na Buffaloto. Kinabukasan, dahil sa inip at hindi alam ang gagawin, bumalik siya sa Buffalo Bank at tumayo lang doon na parang walang dahilan. Bigla na lamang lumitaw ang isang sasakyan at nabangga siya. Ang driver ay isang babaeng nagngangalang Julie, na agad siyang tinawag na tanga. Ngunit sinite siya ni Frank, ang security guard, dahil sa paggamit ng cellphone habang nagmamaneho. Mabait si Frank at tinulungan pang dalhin si Henry sa isang kalapit na kafe. Inalok ni Julie na dalhin siya sa ospital, ngunit iginiit ni Frank na ayos lang siya, at agad niyang napagtanto na siya rin ang babaeng nakita niya sa lottery commercial. Pagkaalis ni Julie, pumunta si Frank upang umihi, at habang naroon ay binasa niya ang isang lumang artikulo sa dyaryo na nakasabit sa pader ng banyo. Inilalarawan ng artikulo ang pagnanakaw sa Buffalo Bank na naganap noong nineteen thirties sa panahon ng pagbabawal. Kinasangkutan ito ng isang grupo ng mga kriminal na gumamit ng isang underground passageway na dating ginagamit ng mga nagbebenta ng ilegal na alak. Matatagpuan ang daanan sa katabing teatro kung saan isinagawa ng grupo ang isang milyon-milyong dolyar na pagnanakaw. Nang makita ito, nakaisip ng plano si Henry at agad na dinalaw si Max sa kulungan. Ibinunyag niya na ang pangarap niya ay pagnakawan ang Buffalo Bank, ang parehong krimen na maling ibinintang sa kanya. Humihingi siya ng tulong kay Max, ngunit nagulat ang matanda sa ganoong kalokohan na pangarap at tumangging lisanin ang kulungan, na itinuturing na niyang tahanan.
Gayunman, hinimok siya ni Henry na pag-isipan muli, sinasabing ayaw niyang mabalewala ang buhay ni Max at mamatay itong nakakulong. Pagkatapos nito, pumunta si Henry sa teatro na katabi ng bangko kung saan napansin niyang nag-e-ensayo si Julie ng isang Russian play kasama ang kanyang grupo. Napaka-harsh ng direktor at sinisigawan si Julie dahil sa pangit na performance, kaya lalo siyang naiinis. Napansin niya si Henry, at nagtungo sila sa isang kalapit na kafe kung saan pinuri niya ang pag-arte nito. Na-flatter si Julie at nagpasalamat pa dahil hindi siya kinasuhan ni Henry tungkol sa aksidente. Sa isa pang eksena, makikita si Max sa kanyang parole review, at nakakagulat na mabait ang kanyang asal kaya sa wakas ay napayagan siyang makalaya. Ilang sandali pa, dumating si Henry para sunduin siya, ngunit nabigla si Max nang makita na wala man lang sasakyan si Henry. Naiinis siya at tinangkang bumalik sa kulungan, pero pinakalma siya ni Henry at ipinaliwanag na malapit lang ang bus station. Pagkatapos nito, sinimulan nilang planuhin ang pagnanakaw at nagtungo sila sa kafe kung saan napansin ni Max na walumpung taon na ang tanda ng mapa. Sabi niya, kalokohan ang plano dahil hindi sila pwedeng umasa sa ganoong kalumang dyaryo. Tinanong niya si Henry kung may baril ba ito, ngunit sagot ni Henry ay wala, dahil ayaw niyang manakit ng kahit sino. Pagkatapos, nagtungo ang dalawang lalaki sa bangko kung saan nagpanggap silang bagong customer. Ginagamit ni Max ang kanyang charm para mapakwento ang empleyado tungkol sa kasaysayan ng bangko. Ibinunyag niyang noong bata pa siya, inilagay ng kanyang tiyuhin ang lahat ng pera nito sa isang vault dito at sinabing tatagal ang lugar ng tatlondaang taon. Tinanong niya kung nasa parehong lokasyon pa rin ang vault, at kinumpirma ng empleyado na nasa parehong pwesto pa rin ang lahat mula pa noong eighteen ninety-one. Tinanong sila ng empleyado kung anong uri ng account ang gusto nilang buksan, pero sinabi ng dalawa na pag-iisipan nila muna at umalis sila, habang napapansin sila ni Frank. Pagkatapos, nagtungo ang dalawa sa teatro para hanapin ang lagusan, at muli nilang nakasalubong si Julie. Sinabi ni Max sa kanya na dati siyang aktor at umaarte rin sa parehong teatro. Ginamit niya ang kanyang charm para makabonding ang isang staff member na si Simon, at hiniling nitong bigyan sila ng tour sa lugar. Habang nag-iikot, nagsimula si Max na pag-usapan ang lumang tunnel mula maraming taon na ang nakalipas. Ibinunyag ng inosenteng si Simon na ang exit ng tunnel ay nasa dressing room ng lead actor, ngunit isinelyo na ito noong nineteen thirty-one. Nag-volunteer si Max na magtrabaho sa teatro, at sabik na pumayag si Simon. Samantala, nag-uusap sina Henry at Julie, at tinanong niya kung ama ba ni Henry si Max, na agad naman niyang itinanggi. Tinanong siya ni Julie kung ano ang trabaho niya, at sinabi niyang kakalaya lang niya mula sa kulungan.
Mukhang nagugustuhan na niya si Julie, kaya inaya niya itong mag-dinner pagkatapos ng rehearsal, at pumayag ito. Kinagabihan, maingat na naghanda si Henry para sa kanyang date at dumating sa restaurant. Dumating si Julie ng late at stressed. Ikinuwento niya kung gaano siya kapagod sa lugar na ito at na pagkatapos ng play, plano niyang lumipat sa Hollywood upang tuparin ang kanyang pangarap na umarte. Tinanong niya si Henry kung bakit ito nakulong, kaya ipinaliwanag niyang akala niya ay maglalaro lang siya ng baseball at napagbintangan lamang. Pagkatapos, ibinunyag niyang plano niyang pagnakawan ng totoo ang bangko ngayon, na ikinagulat at ikinatuwa ni Julie. Pagkatapos nito, dumating sila sa bahay ni Julie, kung saan pinabasa at pinagpractice niya si Henry ng script. Inalok niya ito na gumanap bilang lead role, at nakakagulat na napakahusay ni Henry, isang natural na talento sa pag-arte. Nauwi ang lahat sa pagkakalapit nila, at nauwi ang gabi sa matinding pagbakbakan nilang dalawa. Kinabukasan, dinala ni Henry si Julie sa bahay niya, kung saan hindi siya agad napansin ni Max at bigla na lang nabulalas ang tungkol sa pagnanakaw. Agad siyang nagpanik, pero tiniyak ni Henry na alam ni Julie ang lahat at hindi niya ito ipagsusumbong. Nagalit si Max dahil sinabi niya ito kay Julie, pero napakalma rin siya ni Henry nang bigyan siya ng bacon. Nang maglaon, dumating si Max sa teatro para mag-volunteer, at napagtanto niyang kailangan nilang makapasok sa dressing room ng male lead. Mula roon, magkakaroon sila ng access sa lumang lagusan, na magbibigay daan para maghukay sila ng hindi napapansin. Nakaisip siya ng plano para mawala ang male lead at palitan ito ni Henry. Pero hindi sang-ayon si Henry, dahil wala siyang kaalaman o talento sa pag-arte. Kinabukasan, nagbitiw ang male lead sa dula dahil inalok siya ng mas malaking papel sa ibang lugar. Naiinis ang direktor at buong grupo, kaya sinamantala ni Max ang sitwasyon at sinubukang kumbinsihin si Julie na perpekto si Henry para sa papel. Tumanggi siya, dahil hindi pa nakakaarte si Henry kahit kailan, ngunit pinagpatuloy ni Max ang pangungulit at ibinunyag pa na makakatulong ito sa kanilang pagnanakaw. Nagulat si Julie nang mapagtanto niyang si Max ang nagplano ng lahat para sa kanilang misyon, pero pumayag siyang irekomende si Henry. Natural na tumanggi ang direktor na kunin siya, pero binigyan si Henry ng patas na pagkakataon para mag-audition. Nagsimula itong napakahirap pero kalaunan ay napakaganda ng kanyang pagganap at napabilib ang lahat. Dahil dito, si Henry ang napiling male lead, na nagbibigay sa kanya ng access sa lagusan papunta sa vault ng bangko. Hindi nagtagal, nabutas ng dalawang lalaki ang dingding ng dressing room at nadiskubre nilang maraming harang ang lagusan. Napagtanto nilang masyadong mabigat ang trabaho kung sila lang, kaya nagpasya silang kumuha ng kasama. Kinagabihan, nakita nila si Joe na sobrang depressed matapos mabigo ang kanyang pyramid scheme at hindi na kayang suportahan sina Debbie at ang sanggol.
Inalok siya ng dalawa ng papel sa kanilang heist, at sabik itong tinanggap ng desperado na lalaki. Sa mga sumunod na araw, nagsumikap ang tatlo sa paghuhukay ng lagusan, habang puspusan ding nag-e-ensayo si Henry para sa kanyang papel. Isang gabi, habang palabas sila ng teatro, biglang sumulpot si Frank at hinarang sila. Sinabi niyang minamasdan na niya sila mula nang makita niya sila sa bangko at mapansin na madalas silang umiikot sa teatro. Umamin si Frank na pinaghihinalaan niyang nagpaplano sila ng pagnanakaw, pero ayaw niyang magsumbong. Sa halip, gusto niyang sumali. Ipinaliwanag niya na isang beses sa isang buwan, kumukuha ang armored truck ng pera mula sa mga partner branches at dinadala ito sa vault, kung minsan ay nagdedeposito ng walo hanggang labindalawang milyong dolyar. Inalok niya ang sarili bilang kanilang inside man, nangakong tutulong siya sa pag-bypass ng seguridad at pag-disable ng alarm. Gayunpaman, pinaghihinalaan ng tatlo na maaaring bitag ito at tinanong si Frank kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito. Nagbukas si Frank tungkol sa nakaraan, na ilang taon na ang nakalipas, ang kanyang asawa ay nagkasakit ng malubha, at sa kabila ng tatlumpung taon niyang serbisyo sa bangko, walang inialok na tulong sa kanya. Ginastos niya ang lahat ng kanyang retirement money para sa pagpapagamot ng asawa, pero pumanaw pa rin ito, na nag-iwan sa kanya ng pusong sugatan at walang pera. Ibinunyag niya na magre-retiro na siya sa loob lamang ng dalawang linggo, kaya gusto niyang tiyakin ang kanyang retirement funds. Nang marinig ang kwento niya, nakiramay ang grupo at sa huli ay pumayag na isama siya sa plano. Kinabukasan, sa teatro, nagaganap ang rehearsal gaya ng dati pero patuloy na sinisita ng direktor si Julie dahil sa kakulangan ng emosyon. Sinabi niya na hindi pa ito nakaramdam ng pagmamahal sa kahit sino, kaya hindi nito naiintindihan ang damdamin. Ito'y nagpalungkot kay Julie, at nagsimulang umiyak at lumakad palayo, habang sinusundan siya ni Henry. Sinubukan niya itong aliwin, pero ipinaliwanag ni Julie na isa siyang mahusay na aktres, ngunit palaging sinasabi ng mga tao na siya'y malamig na parang yelo. Tiniyak ni Henry na hindi siya malamig bago niya halikan si Julie, at tila lumalalim ang kanilang relasyon. Kinagabihan, naghahanda sina Henry at Max para sa heist nang biglang may kumatok sa pinto. Binuksan ni Henry ito at nagulat nang makita si Joe roon, kasama ang kanyang problemadong kaibigan na si Eddie. Lumalabas na si Joe, na lasing noon, ay isiniwalat lahat kay Eddie, na ngayon ay nais makibahagi sa heist. Agad na hindi nagustuhan ni Max si Joe at ipinunto na baka walang kwenta lang ang sinabi nito at wala naman silang pinaplano. Pero hindi naniwala si Eddie, at nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo. Halos humantong sa pisikal na away pero nakialam si Henry sa tamang oras at nag-aatubili na pumayag na isama si Eddie sa plano. Kinabukasan, dumating si Henry sa teatro at natuklasan na ang premiere ng dula ay inilipat sa parehong gabi ng pagnanakaw. Nasa mahirap na sitwasyon siya, dahil umibig na siya kay Julie at ayaw niya itong iwan.
Gayunpaman, pinaalalahanan siya ni Max na siya ang naglabas sa kanya sa kulungan para sumali sa heist, kaya hindi siya pwedeng umatras sa puntong ito. Sa gabi, ipinaalam ni Henry kay Julie na kailangan nilang pagnakawan ang bangko sa unang gabi ng palabas na nangangahulugang kailangan niyang umalis pagkatapos nito. Ikinagalit ito ni Julie, lalo na't si Henry na ngayon ang lead sa dula, kaya hindi matutuloy ang palabas kung wala siya. Akala niya ginamit lang siya ni Henry para makapasok sa teatro, pero sinubukang tiyakin ni Henry sa kanya na hindi iyon ang kaso. Sinubukan niyang kumbinsihin si Julie na magkita sila sa California pagkatapos ng pagnanakaw, ngunit tumanggi siya at sinabing ayos lang kung aalis siya. Ilang araw ang lumipas, dumating na ang malaking gabi, at lahat sa teatro ay abala sa paghahanda para sa premiere. Samantala, dumating ang armored truck sa bangko at pumasok sa vault, pagkatapos nito ay nagbigay ng senyales si Frank. Nagpapatuloy si Henry sa pagganap sa dula, ngunit agad na nagmadali siyang tulungan ang kanyang mga kaibigan pag natapos ang kanyang eksena. Samantala, si Max ay dumiretso sa tunnel kasama sina Joe at Eddie para isagawa ang heist. Ngunit muling nagsimulang masaktan si Joe at patuloy na nagsusuka, habang si Eddie, na tila bihasa sa makina, ay gumamit ng welding equipment para ma-access ang vault. Pagkatapos, nagawa nilang mabuksan ang vault at nakakuha ng malaking halaga ng pera. Lahat ay maayos na nailagay sa mga sako at dinala sa dressing room. Ngunit bigla, ipinakita ni Eddie ang kanyang totoong kulay at itinutok ang baril kay Max, inuutusan siyang lumayo. Sinabi rin niya kay Joe na ilagay lahat ng pera sa sasakyan para sila ay makaalis. Nakikiusap si Joe na huwag gawin iyon, dahil nakuha na nila ang kanilang bahagi, ngunit tumanggi si Eddie. Sa sandaling iyon, pumasok si Henry sa silid, at nagbanta rin si Eddie sa kanya, habang hinahampas si Max gamit ang baril. Ngunit agad na tumayo si Max at nadisarmahan si Eddie bago siya masaktan ng malubha. Nagkaroon ng pakikipagbuno sa baril, at sa gitna ng gulo, aksidenteng nabaril si Henry sa kanyang binti. Pagkatapos, nagawa ni Max na mapabagsak si Eddie, kaya iniwan nila ito na nakatali sa tunnel. Pagkatapos nito, dinala ng natitirang gang ang pera sa sasakyan at umalis. Ngunit sa daan, biglang huminto si Henry at sinabi na kailangan niyang bumalik sa teatro. Naguluhan si Joe, ngunit naintindihan ni Max ang sitwasyon at pinayagan siyang pumunta. Bumalik si Henry sa teatro at pinutol ang dula habang siya ay naglalakad na dumudugo ang binti. Sa isang matapang na hakbang, ipinahayag niya sa publiko ang kanyang pagmamahal kay Julie, na nagpaiwan ng parehong si Julie at ang audience na walang masabi. Kapansin-pansin, tugma rin ito sa kwento ng dula, kaya excited ang mga manunood. Galit na sinabi ni Julie kay Henry na umalis, ngunit tumanggi siya at hiniling na magkita sila sa Moscow. Tumanggi siya, ngunit nagsimula ng magpalakpakan ang audience para tanggapin niya ito. Naintriga rin ang direktor, kaya pinapahina niya ang ilaw at hinihimok si Julie na ibigay ang kanyang sagot.
Hindi nagsalita si Julie ng oo, ngunit isang biglaang ngiti ang nagpakita na tinanggap niya ang pagmamahal ni Henry. Lumapit siya at hinalikan si Henry, ngunit bago natin makita ang nangyari, nagtapos ang pelikula. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.